Eh, ang nakakaloka nito,
Oh.
according to my source, eh si Gabby Concepcion daw ay humihirit ng napakataas na talent fee na napaka-imposible.
Oh.
Gaano kaya katotoo ang chika na ito umano ang isa sa dahilan kaya hindi na natuloy ang next show nina Sharon at Gabby? Maraming fans nga nina Sharon at Gabby ang nag-aabang sa bagong concert na pagsasamahan sana nila muli, ang P S I Love You, matapos ang successful concert nila na Dear Heart, kaya marami ang nalulungkot kung hindi na matutuloy ang naturang concert. Sa Showbiz Update ni Ogie Diaz ay nabanggit nito ang umano'y isa sa dahilan kaya hindi na natuloy ang next show nina Sharon at Gabby. Pahayag ni Ogie, hindi na si Sharon at Gabby ang nag-uusap kundi yung kani-kanilang mga lawyers, yun na yung kanilang representative para yung mga technicalities ng contract o yung mga stipulations sa contract ay kailangan malinaw. Ang nakakaloka nito, according to my source, si Gabby Concepcion daw ay humihirit ng napakataas na talent fee na napaka-imposible. Sabi sa akin ng source ko, nakakaloka naman yang hinihingi ni Gabby ang lakas maka-Coldplay, kwento pa ni Ogie. Si Gabby kasi, yun nga yung hinihingi ng kampo niya, yung T F na hinihingi niya parang hindi na niya inaalala na, ano kikita pa ba dito ang producer o hindi na, sa laki ng hinihinging talent fee. At bukod daw doon ay sa lahat ng sponsors na makukuha kailangan daw si Gabby ay may twentieth percent. Samantala, tinalakay ni Cristy Fermin ang cryptic post na ginawa ni Sharon sa kanyang Instagram page, na espekulasyon ng ilang netizens ay isang pahaging laban kay Gabby. Pinayuhan pa ng ilang netizens si Sharon na iwasang bumisita muna sa kanyang social media page. I hope you've learned from oversharing in the past, and that brought you to a place that wasn't very kind. Ito na rin sana yung last parinig quotes mo, Mega. Kung magparinig man yung isa, don't response na. As in deadma na dapat, you don't owe anyone an explanation, komento ng isang fan. Ayon kay Cristy, nagpresyo si Gabby ng pagkalaki-laki. Press yung ayaw talagang makasama sa show, sagot naman ng co-host ni Cristy na si Romel Chika. Sa halip, naglunsad ng concert si Gabby kasama ang comedy queen na si Ai Ai de las Alas, na nakatakdang gaganapin sa Marso. Kaya nag-iisip sila kung bakit nagdesisyon si Gabby na huwag nang ituloy ang pakikipag-collaborate kay Sharon. Sinabi naman ni Cristy na baka may naganap sa mga nauna nilang concert na hindi alam ng publiko.
Kasi meron siyang ipinost na silence is better than unnecessary drama.
Oo,
Parang ganon.
Ah.
napakalalim nun, ha?
Oo.
Mm.
Na ang parang pinatutungkulan daw niya, sabi ng ating mga kapwa Pilipino, si Gabby Concepcion.
Oo. Oo, Valentine's Day.
Ay.
Oo, yung
Na dapat
Oo.
dapat pala gagawin nila pero nag, nagpresyo si Gabby ng pagkalaki-laki.
Mm. Grabe.
presyong parang ayaw talaga makasama si siya.
Oo. At ang piniling makasama ni Gabby Concepcion ay ang comedy concert queen ay Ai de las Alas sa March eighth.
Yes.
Di ba?
Oo, sa
Oo nga.